As the Trump administration works to drastically shrink the U S government, Donald Trump is pushing the Pentagon to build what he calls a Golden Dome defense system to protect the country from long-range missile strikes.
North Korea has denounced President Donald Trump's ambitious Golden Dome plan, calling it an initiative that could trigger a nuclear war.
In national headlines, President Trump makes yet another bid for Canada to join the United States, this time using his proposed Golden Dome missile defense shield.
Sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng mga nuclear powers tulad ng Amerika, Russia at China, isang makabagong proyekto ang unti-unting isinasakatuparan ng Amerika, isang pambihirang defense system na hindi gawa sa bakal kundi ng satellites, A I at teknolohiyang galing sa kalawakan. Tinawag nila itong Golden Dome kung saan ito ay hindi ordinaryong missile defense system, kundi isang multi-layered defense architecture na idinisenyo upang harangin ang kahit anong uri ng ballistic missile, hypersonic weapon o kahit drone swarm mula sa himpapawid hanggang sa kalawakan. Ngunit habang ito ipinagmamalaki ng Pentagon bilang rebolusyon sa modernong depensa, marami ang nagtatanong kung ito ba ay depensa lang para sa kapayapaan o taktika para sa digmaan. Pag-uusapan natin mga kapatid ang bawat anggulo ng proyektong ito, mula sa teknolohiya, estratehiya, epekto sa mundo hanggang sa mga posibleng banta na dala nito. Bago tayo magpatuloy, para sa mga nais magkaroon ng tuloy-tuloy na update sa ating channel, i-hit nyo lamang po ang subscribe button at all ng bell icon para lagi kayong manonotify sa bawat video na ating in-upload. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating channel. Back to the video. Sa ilalim ng bagong pamumuno ni Pangulong Donald Trump, inilunsad ng Estados Unidos ang isang napakaambisyosong proyekto na tinatawag na Golden Dome. Layunin nitong bumuo ng isang all-encompassing missile defense system na magbibigay ng proteksyon laban sa ballistic, cruise, hypersonic at kahit space-based na mga missile. Hindi ito katulad ng Iron Dome ng Israel na pangtaktikal lamang ang layunin. Ito ay isang mas malawak strategic shield na sasaklaw sa buong U S mainland at allied airspace. Ang Golden Dome ay bahagi ng mas agresibong military doctrine na muling pinaigting sa ilalim ng bagong administrasyong Trump. Ang proyektong ito ay may inaasahang halaga na aabot ng one hundred seventy-five billion dollars sa unang tatlong taon at maaring umabot pa ng hanggang eight hundred thirty-one billion dollars sa loob ng dalawang dekada ayon sa Congressional Budget Office. Ang unang bahagi ng pondo ay isinama sa twenty twenty-six Reconciliation Bill kung saan ang laki ng pondong ito ay nagpapakita ng seryosong intensyon ng Amerika na lumayo na sa traditional deterrence at pumasok sa isang bagong yugto ng aktibong missile defense. Isa sa mga pangunahing teknikal na layunin ng Golden Dome ay ang pagkakaroon ng isang multi-layered interception capability. May mga interceptor ito sa lupa, dagat, himpapawid at kalawakan. Isasama rin ang paggamit ng satellite-based infrared sensors upang mabilis matukoy ang paglulunsad ng mga missile.
Bukod dito, pinag-aaralan ang posibilidad na paggamit ng directed energy weapons tulad ng laser para sa mid-flight interception na dati ay isang science fiction lamang. Gamit ang mga teknolohiyang gawa ng mga kumpanya gaya ng Lockheed Martin, SpaceX, Palantir at Anduril, pinagsasama ng Golden Dome ang cutting-edge A I, data fusion at real-time space surveillance. Ang layunin ay lumikha ng isang automated defense grid na kayang tumugon sa loob ng ilang segundo sa anumang missile threat. Ngunit hindi maikakaila na maraming eksperto ang nagdududa sa feasibility ng Golden Dome. Isa sa pinakamalaking hamon ay ang integration ng iba't ibang defense systems at sensors mula sa magkakaibang kumpanya at ahensya. Ang real-time decision-making na nangangailangan ng near-zero latency ay hindi pa lubos na naipamalas sa anumang kasalukuyang missile defense system. Ang system of system approach ay matagal nang binatikos sa sobrang komplikado nito. Bukod sa teknikal na hamon, lumulutang din ang isyu ng cost effectiveness. Habang ang Golden Dome ay nangangailangan ng daan-daang bilyong dolyar, pinapakita naman ng digmaan sa Ukraine na kayang magpatumba ng mamahaling military hardware gamit ang murang drone swarm. Ang asymmetrical warfare ay lumalaki at maaring ang Golden Dome ay isang napakamahal ngunit hindi sapat na solusyon para sa bagong mukha ng digmaan. Isa pang kontrobersyal na aspeto ay ang epekto nito sa global strategic stability. Ang pagkakaroon ng advanced missile shield ay pwedeng ituring ng mga kalaban tulad ng Russia at China bilang destabilizing. Halimbawa, kung alam nilang maaring hindi na mabisa ang kanilang nuclear deterrent, maaari silang maudyok na mag-develop ng mas agresibo at mas mapanganib na mga sandata tulad ng maneuverable hypersonic glide vehicles, decoy missiles at E M P warheads. Hindi maikakaila ng mga adversaries ng Amerika ay nagmomonitor sa proyektong ito. Ang Russia ay ilang beses nang nagpahayag ng pag-aalala na maaari itong magdulot ng bagong arm race. Ang China naman ay posibleng magtayo rin ng sarili nilang space-based weapons upang tapatan ang Golden Dome. Sa madaling salita, ang programang ito ay posibleng maging simula ng militarisasyon ng kalawakan sa mas mapanganib na antas. Mula sa pananaw ng mga kaalyado, hati naman ang kanilang pananaw tungkol sa Golden Dome. Ang ilan gaya ng Israel, Japan at South Korea ay maaring makinabang dito sa pamamagitan ng teknolohiya at information sharing. Ngunit may mga bansa sa Europa na nababahala gaya ng Germany at France dahil maaari nitong makompromiso ang mga kasalukuyang collective defense frameworks tulad ng NATO kung ang Amerika ay magiging sobrang self-reliant. Ang posibilidad na magiging dual use ang ilan sa mga teknolohiyang ginagamit sa Golden Dome ay isa ring bagay na pinag-uusapan. Halimbawa, ang A I at space surveillance capabilities ay maaring gamitin hindi lang sa missile defense kundi maging sa offensive operations at civilian surveillance. Kaya lumulutang ang mga ethical at legal na implikasyon, lalo na sa larangan ng international law at privacy rights. Ang papel ng mga pribadong kumpanya sa programang ito ay napakahalaga. Ang SpaceX sa pamamagitan ng Starlink Constellation ay maaring magbigay ng ultra-low latency data relay para sa interception decisions. Ngunit ang sobrang dependence sa pribadong sektor ay posibleng magbukas ng mga isyu sa transparency, accountability at profiteering sa defense sector.
Ngayon mga kapatid, kung babalikan naman natin ang kasaysayan ng missile defense ng Amerika, mapapansin na laging nagbabago ang kanilang pananaw batay sa presidente. Noong Cold War, may Strategic Defense Initiative si Ronald Reagan. Sa panahon naman ni Barack Obama, mas nakatuon ito sa diplomacy at limited A B M system. At ngayon, sa pagbabalik ni Trump, muling pumapasok sa eksena ang grand vision ng missile shield ng Amerika. Ang paglalagay ng missile defense assets sa kalawakan ay maaring lumabag sa Outer Space Treaty ng nineteen seventy-six na nilagdaan ng U S. Ang kasunduan ay nagbabawal sa paglalagay ng mass destruction weapon sa kalawakan at nagtataguyod ng peace-oriented use ng outer space. Habang hindi pa mass destruction ang Golden Dome, ang intensyon nitong pigilan ng offensive capability ng ibang bansa ay maaaring ituring na provocative. Sa lokal na politika, ginagamit din ang Golden Dome bilang campaign platform. Ipinapakita ito ni Trump bilang America First Defensive Initiative, isang konkretong hakbang sa proteksyon ng bawat mamamayan laban sa mga banta ng digmaan at terorismo. Ngunit hindi maikakaila na malaki rin ang hatak nito sa defensive contractors, lobby groups at corporate interest na bahagi ng military-industrial complex. Mahalaga ring tanungin kung ano ang epekto nito sa karaniwang mamamayan. Ang one hundred seventy-five billion dollars ay maaaring gamitin sa edukasyon, healthcare o climate resilience program. Para sa mga kritiko, ang Golden Dome ay simbolo ng maling prioridad, lalo na sa panahong maraming Amerikano ang naghihirap. Sa kabilang banda, may mga naniniwala namang walang halaga ang economic progress kung walang seguridad. Ang Golden Dome ay hindi lamang proyekto ng depensa, kundi isang deklarasyon ng dominance sa larangan ng teknolohiya at kalawakan. Dito makikita ang estratehikong layunin ng U S na muling mamuno sa larangan ng high-tech warfare, isang aspeto ng tinatawag na Third Offset Strategy. Sa teknikal na aspeto, isa sa mga pinakaambisyosong bahagi ng Golden Dome ay ang pagpapatayo ng Space Mesh Network, isang layer ng interconnected satellites, sensors at A I nodes na kayang magproseso at magresponde sa banta in real time. Pinagsasama nito ang cyber, aerospace at kinetic warfare sa isang unified battle space. Ngunit nangangailangan ito ng higit sa five hundred satellites sa low Earth orbit, isang logistical at financial nightmare para sa Amerika. May mga ulat din na tinitignan ng Pentagon ang paggamit ng quantum computing sa pag-analyze ng threat trajectories at A I decision-making. Ang ganitong teknolohiya ay hindi pa ganap na mature, ngunit pwedeng magbigay ng unfair advantage kung sakaling ma-develop ito ng U S ahead of China. Ngunit sa kabilang banda, ang paggamit ng nasabing teknolohiya ay maaring pagmula ng maling pagdedesisyon kung hindi sapat ang human oversight. Para sa mga eksperto, ang tunay na halaga ng Golden Dome ay hindi lang nasa depensa kundi sa psychological warfare. Ang pagkakaroon ng ganitong klaseng sistema ay maaring magbigay ng overconfidence sa pamahalaan o pananakot sa mga adversaries. Maaring mabago ang global military doctrines kung saan ang preemptive strike ay biglang maging mas katanggap-tanggap dahil sa paniniwalang mas magiging ligtas ang depensa ng Amerika. Mahalagang pansinin din ang epekto nito sa arms control negotiations. Kung ang Golden Dome ay magtatagumpay, maaring mag-collapse ang mga kasunduan tulad ng New START Treaty. Walang saysay ang pag-uusap sa disarmament kung isa sa mga partido ay may near impenetrable defense. Maaring mapilitan ng ibang bansa na dumiskarte sa pamamagitan ng alternative weapons tulad ng cyber warfare o biological arms.
Sa larangan ng intelligence gathering, mapapakinabangan din ang Golden Dome. Ang mga satellite at surveillance systems nito ay maaring gamitin hindi lang para sa missile tracking kundi para rin sa global monitoring. Posibleng gamitin ito sa pag-track ng troop movements, espionage signals at economic activity ng ibang bansa. Sa madaling salita, ang Golden Dome ay magiging isang global eye in the sky. Ngunit gaano ito kahanda kontra sa modern threat tulad ng hypersonic glide vehicles? Marami ang nagsasabi na kahit gaano kalawak ang sensor coverage, mahirap pa ring habulin ang isang object na gumagalaw sa bilis na Mach five hanggang Mach ten at kayang magmaneuver. Ang ganitong klaseng banta ay kasalukuyang hindi pa kayang harangin ng kahit anong missile shield, kahit ang prototype interceptor ng U S ay under testing pa. Hindi rin ligtas ang Golden Dome sa cyber threat dahil heavily reliant ito sa data fusion, A I coordination at satellite communication. Isang matagumpay na cyber attack ay maaring mag-disable ng buong system. Kung ang mga adversaries tulad ng Russia o North Korea ay makapasok sa command and control network nito, maaring ito ay maging liability kaysa asset. Ito ang tinatawag na digital fragility. Ang pangmatagalang epekto sa global politics ay isa pang usapin. Kapag naisakatuparan ng Golden Dome, maaring magkaroon ng bagong Iron Curtain sa pagitan ng mga bansang protektado at hindi protektado nito. Baka magkaroon ng artificial division sa mundo na ayon sa missile defense access. Ito ay maaring humantong sa diplomatic isolation ng mga bansang tulad ng Iran, North Korea o kahit ng ilang developing countries. Sa mga demokratikong institusyon, ang Golden Dome ay nagdadala ng hamon sa civilian oversight. Sa sobrang bilis at dami ng data na kailangan para sa real-time response, maaring bigyan ng mas malaking kapangyarihan ang militar at A I kaysa sa mga elected officials. Ang ganitong paglipat ng kapangyarihan ay maaring humantong sa tinatawag na automation without accountability kung wala itong sapat na mekanismo ng checks and balances. Ang papel ng mga akademya at siyentipiko sa proyekto ay mahalaga rin, habang ang ilan ay tumutulong sa development ng mga bagong teknolohiya, marami rin ang umaayaw dahil sa ethical concerns. May mga unibersidad sa Amerika na tumatangging makipagtulungan sa Department of Defense sa larangan ng A I research para sa Golden Dome. Dito pumapasok ang tanong na dapat bang gamitin ang katalinuhan para sa depensa o para sa kapayapaan. Sa mga bansang Southeast Asia, kabilang ang Pilipinas, posibleng magkaroon ng indirect implications ang proyekto. Kung magiging bahagi ang Pilipinas ng U S Missile Shield coverage, maaaring masangkot ito sa strategic conflict sa pagitan ng U S at China. Maaari ding tumaas ang presensya ng U S military sa bansa, lalo na kung ituturing tayong forward base o relay node ng Golden Dome Satellite Network. Sa panig ng China, inaasahang maglalabas sila ng sariling bersyon ng missile defense system, partikular sa South China Sea at paligid ng Taiwan. Ang ganitong aksyon ay maaring ituring na defensive, ngunit sa totoo ay magiging bahagi ng isang mas malawak na arms race sa rehiyon. Sa huli, tataas ang posibilidad ng miscalculation at military confrontation, lalo na sa mga disputed areas.
Ang Golden Dome ay simbolo rin ng bagong yugto sa digmaan. Hindi na lang ito pisikal kundi digital at orbital. Mula sa dating usapan ng tangke at bomba, ngayon ay usapin na ng satellite nodes, A I algorithm at exo-atmospheric interceptors. At habang ang karaniwang mamamayan ay namumuhay ng simple, may mga estado na nagkukumahog sa pagpapaunlad ng mga teknolohiyang kayang patayin ang milyon-milyon sa isang pindot. Sa pangkalahatan, ang Golden Dome ay isang ambisyosong proyekto na sumasalamin sa kagustuhan ng Amerika na manatiling superpower sa mundo. Ngunit dala rin nito ang panganib ng global instability, arm race at strategic miscalculation. Hindi ito simpleng shield kundi isang simbolo ng ideolohiya na ang kapayapaan ay hindi nakasalalay sa diplomasya kundi sa teknolohiya ng depensa. Ang tanong ngayon mga kapatid, ligtas ba talaga ang mundo kung tuluyan ng maisakatuparan ng Amerika ang ganitong klaseng depensa? Para sa iyong opinyon, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!